Good morning guys. Panibagong araw, panibagong vlog. Ito yung pipinturahan natin guys. Yan, dingding. At yung shelves niya na bago. Yun o. Yan. Kasama ng dingding nito. Pero bago siya pinturahan, kailangan mo na linisin. Yung mga nakalagay, tatanggalin. Okay. Para pagtingin ni madam, malinis na. Pinturado na. Kaya si i-arrange. I-arrange. Tatanggalin lahat ng laman. Yun o. Para magmukhang bago. Para magmukhang bago. Uy! Ano ito? Drumstick. Okay. Ito, ayusin ko to. Ilaw na to. Ilagay ko sa kwarto. <laughs> Asimbol ko ulit yan. Ayusin, ayusin. Tanggalin yung mga kailangan tanggalin. Tapon na yung kailangan itapon. Yun o. Oops, ayun. Pipinturahan ni Rickman. Ayan. Sa loob ng matagal na panahon. Kaya kailangan, bago pinturahan, malinis muna. Para kumapit yung pintura. Pagtingin ni Bossing, maganda na.
Para pagtingin ni Busing. Yan guys, dugtong natin guys. Yan guys, wala nang laman. Kaya para kakapit ng maigi yung pintura, pupunasan muna natin ng no, yan na. Pupunasan muna ng basang basahan para kumapit yung bagong pintura. Ayan o. Yan ang paraan para kapit na kapit yung pintura. Yan. Ang gagamitin ko na pintura guys ay uh, latex. Latex siya. Yung odorless. Walang amoy. Isang litro lang siya bin, isang litro lang siya two ninety. Yung isang litro. Yan. Tinatimpla ko yan. Yun. Para kapit na kapit. Pupunasan ang kailangan pinturahan. Yan o. Gaya to kasi yata, matagal na na ano. Yan guys, ito yung pintura ko. Yan. Makita nyo. Before and after. Yan. Yan. Para magmukhang bago naman. Ah. Kaya transform tayo ngayon. Subukan naman natin maging pintor. Yun o. Ito kasi, yan, gaya, marumi. Baliktad yata si Rickman. Nag-umpisa sa baba. Dapat sa taas muna. Dito muna sa taas. Ayan na. Ayan na. Lamok oh, lamok. Hmm. Hindi pa rin tinamaan. Umilag yung lamok. Iyon oh. Para pag tingin ni Busing, pinturado na. Pati mamaya. Titingnan to mamaya. Yun oh.
Yan. Para mukhang bago. Iyon. Yan guys, dugtong-dugtong lang itong ano natin, vlog natin. Ito na yung pintura natin guys. Iyan o. Latex. Ito, tira to, sobra to sa taas. May ginawa doon. Kaya sayang naman. Di na kailangan bumili. Yan o, marami pa to. Mix lang natin maigi. Odorless. Yun, walang kaamoy-amoy. Yun. Isasali na ni Rickman dito sa ano. Yun. Kalahati. Kalahati lang. Yun. Yan, ang gagamitin natin guys ay ay B B roller na cotton. Yan, patuluin lang para wala akong ano eh, wala akong plato. Maganda sana kung may plato. Yan. Unang apply. Iyon o. Iyon o. Sobrang kapal. Sobrang kapal. Iyon o. Magmumukhang bago na ang ano, cabinet. Cabinet ni Madam. Iyon o. Wala talagang tumira nito na iba. Na boy. Si Rickman lang. Yan o. Sabi ni Ma'am, ano, kaya mo na? Iyak ang iyaka. Kaysa kukuha pa ng tao. Magkano ilang araw din to. Dalawang kabinet. Mga mga dalawang araw din. Kaya banata ni Rickman. Iyan o. Huh. Walang kaamoy-amoy. Pintura na to. Yan o. Sobrang kapal. Iyon o.
Iyo. Yang di maabot sa ano, kakating na lang yan sa ano. Meron akong D one na brass. Yung mga di maabot sa ano. Mga di maabot sa brass o sa roller. Ano na lang yan. D one na brass. Yun. Yun, oh. Din, lapag. Lapag. Sandali lang tumatuyo. Yun, oh. Ito mga ganito, di pwede irekta itong maisahan kasi wala pang pintura. Yan, oh. Hindi ko na masilyahan to ng ano. Baka mamihasa. Hmm. Mamihasa. Baka sabihin na ba, hindi na tayo kukuha ng pintura. Meron na pala si Rickman. Tapos biglang dumating yung amo namin, no? Aba, nagsasalita ka mag-isa. <laughs> Shout out sa mga ano dyan, relate sa mga nagbablog. Nagsalita mag-isa. Yan guys, cutting ko na naman guys, kay haba yung video natin. Ay, yan na guys. Mayroon na lang kaunting ano, retouch. Yun, oh. Ito balak ko ano, ano. Yun, oh. Di hamak na mas okay. Ito, palitan ko ng ano, ano, dublihan ko na lang ito ng plywood. Hindi ano, ano na kasi, ano, sira na. Tapos yun, baba. May mga kaunting retouch. Yun. Hmm. Medyo mas okay na ito kaysa kanina.
Oh my God!
Yun na.
Wow!
Yan ba? Oh. Yan, ano, ito na lang siguro. Anuhan ko ng plywood. Dublihan ko lang ito ng plywood. Yan. Susuot yan. May natapunan kasi ng pintura.
Mas okay na siya kaysa ano, yung mga retouch. Ano na yan yung ano na lang yan. Hindi makapasok ang roller. Yun. Yan guys, hanggang dito na lang ano. Hahaba na ang ating video. Yan guys, pagpipintura ng cabinet.
I'm an icon, man. Damn, my girl about a ten. I should fuck her in a Benz. Yeah. Niggas say they run my.